Hi! Mga kasundang! So for today's video mga kasundang, ako'y mag-a-update na naman po. Diba? So yan mga kasundang, tapos na po ang ating um, anong tawag nito? Sungkod. Yung apat na sungkod natin mga kasundang, tapos na po. Tapos, meron tayong bago mga kasundang, itong dragon, ano, dragon style. Pero yung blade niya mga kasundang ay birahara gud ni palihog yan. Ito yung blade niya mga kasundang. Chris. O, diba? Ito yung blade niya. Napakaganda masyado mga kasundang. Chris type. With handguard po. Yan po siya. So, dragon style yung hawakan niya mga kasundang. Tapos, meron pa tayo available na panabas po. So, yan po siya lahat mga kasundang. Um, yung apat na sungkod, may nagmamay-ari na po yung apat po. Tapos, yung Chris po, meron na din po nagmamay-ari. At saka yung isang dragon, may nagmamay-ari na din po. Tapos, itong katana mga kasundang, may isa pa po na available. Kaya pamay na lang po, baka may interesado. Tapos, yung isang panabas din po, may nag, ano, available pa din po yan, yung isa po. Pa-P M na lang po ako kapag gusto nyo po orderin. Ready to shipping na po yan mga kasundang. Tapos yan din pong dahon palay ito po. Dahon palay po ito mga kasundang. Um, available din po yan. One pieces na lang po available. Tapos ito, sold na po ito. I mean, ano, may nagmamay-ari na din po yung knife mga kasundang. So, yan po siya lahat. Ayaw gunitin ng kuwan ha, kay masamad ka. So, yan yung isa, yung nilalagyan niya ng lock ang ano mga kasundang, ang snake style. Isang maker natin naglalagay ng lock sa snake. Tapos, meron tayong kampilan mga kasundang. Baka gusto nyo po. Ito, kampilan. Baka gusto nyo magpagawa. Yan yung blade ng kampilan mga kasundang. Yan po siya. Napakaganda po. Kabilaan po ang talim mga kasundang ng ano natin. Nagbablurred na naman po yung cellphone ko. So, yan po siya. Ano, kabilaan po ang talim ng ano natin, ng kampilan. Pwede sa left, pwede din sa right-handed. Meron din po tayong available na semi-samurai mga kasundang. Ay, dalawa pala, dalawa. Available. May bagong, may bagong gagawa, I, I mean, may bagong ipapalabas ako sa inyo na style mga kasundang. Ito, itong dalawang blade na to. Sungkod din, sungkod pa rin siya, pero basta bagong style. Basta, ano, um, antayin nyo yung bagong video ko kapag matapos na yan.
So, yan po siya. Ito po yung kabayo, yung kay sir. Nakalimutan ko anong pangalan nun. Yun, kabayo. Carving na lang po ang kulang. Meron na din po yung handguard. O ano, I mean scabbard. Meron na yung scabbard, sir. Tapos ito mga kasundang, nakita nyo ba ito? Napakahaba masyado. <laughs> Meron na siyang scabbard mga kasundang. Ano, forty-seven, ay, hindi forty-seven, mga um, fifty overall siguro. Or forty-nine overall blade length. Pakiabri ra gud sa blade niya, palihog. Please. Yan siya mga kasundang. O, napakahaba masyado, oh. Sus, unsaon naman tao na paggamit, oy. <laughs> Hindi ko <laughs> napakahaba masyado, sir. <laughs> So yan yung blade niya mga kasundang, no. Napakahaba talaga. Hindi ko alam kung aanuhin yan ni sir. Pero parang parang kusto, pang ano lang ata niya yan, pang collection lang ata, pang display lang niya sa bahay niya. So yan, <laughs> napakahaba masyado. So yan na yung hand, ano niya sir, yung um, scabbard niya po. Yan na po yung scabbard niya. Tapos ang handle po, nagpo-forma na po ang handle. Malapit na po yan matapos, sir Sniper. Yan po siya. Ah, palihog na ko atong mitrosan, palihog. Basta sir, napakahaba po nito. Tingnan niyo mga kasundang, napakahaba na blade po. Um, first time ko po makakita ng blade na ganito kahaba. Yan po siya. Yan. Diyan hanggang dito sa dulo. Yan. Yan. O, diba? Tapos dito.
forty-two. Kulang-kulang forty-three.
O, yan po siya. forty-seven overall. Apil na niyahang kuan. Kaning si tawag ana. Gitong, gitong man siguro na siya tawag diri sa amoa. So mao na na siya mga kasundang. Kutsilyo na daw ni siya sa amoa, sa inyo ha, basin unsa ni. <laughs> Ganito lang ang pisaw sa amin. <laughs> Grabe, napakahaba masyado. Sus, Diyos ko. Hmm, mga kasundang, napakahaba. For the first time in my life. <laughs> Ngayon ko lang nakakita ng ganito kahaba mga kasundang. So yan na po, magpoporma na siya ng handle. Tapos yung isa mga kasundang, gumagawa po siya ng lock.
Lock para sa kanyang snake style. Marami pa pong mga order dyan mga kasundang, oh, hindi pa na gagawa. Kasi inuuna po yung mga sa malalayo na lugar. Pero yung mga dyan lang po, yan, yan, ganyan. Nasa ilalim, taga dito lang yan, kaya pwede ra siya ma, pwede ra gani ma, kuan, maingnan nga, ugma na sir, ugma na sir. Pero ang, ang giuna jud namo, ang among priority, I mean, yung mga malalayo na order po. Okay lang naman po yung nasa taga dito lang sa amin kasi nakikilala naman namin nil, nakikilala na kami nila. <laughs> Tama po ba? <laughs> Kalisod na lang magtagalog, ambot. <laughs> Ay, ambot sa imo ay. I ano na ako ni isulod kay basin masamad ning tao diri oh. Oh, hi, ingna hi. <laughs> Isulod nato ni kay basin delikado. Kuha na naman tuod ni diri ah, oh. Um, nakalimutan ko kung sino mga naka-order nito, no, pero yan na po yung mga order niyo, sir. Um, unsa man ni lapok? Ito na po siya yung apat na order po. Gahi, di ko kabalo. Yan na yung mga order ninyong apat. Ready to shipping na po. So Monday na lang siguro ko yan ipapadala mga sir. Yan po yung blade niya, oh. Oh, di ba? Napakatalim nito mga kasundang. Yan, ang talim-talim masyado. Diyos ko, Ginoo ko. Kadelikado na ba ani, oy? <clears throat> Mo ni mga kasundang, og nay magpasurang-surang sa inyo ha, nay magpasurang-surang kanang sa karsada. Tapos nagsungkod-sungkod mo ani, ay ambot sa inyo. Mo nang kamo, kamo. Kung si kinsa man ang mga bugoy-bugoy din ha, ah. Once gani ang tao nakasungkod, ayaw gyud ninyo nahilabti kay mo kabalo unsay sulod sa iyang sungkod. <laughs> Delikado na, pasungkod-sungkod na na sa tatay, pero <laughs> yan yung sungkod mga kasundang. Yan. Nakalimutan ko nga anong pangalan nung naka, ano, taga Cebu, yung naka-order nito. Yan, ito yung sungkod natin.
Dugay kay dugay dugay kay ako trabaho.
Pasensya lang po kung napakatagal namin gumawa ng sungkod or kahit hindi sungkod, kahit anong order, napakatagal namin gumawa. Kasi napakadami po talaga ng ginagawa namin mga kasundang. Nagpapasalamat nga ako sa Panginoon nga, nga mga kasundang kasi Kanang wala na gani kayo buhaton. Kanang gamay na lang jud, mao na lang jud ning last nga mga trabahoon mga kasundang. Kay kung mahuman na, na tanan this ano, January pohon. Yan. Banat-banat na pud og order ang uban, di ba? So ako lang ning ipahuman tanan-tanan ni mga order mga kasundang. Para okay na po, wala na ko'y problema. So ito na yung snake style mga kasundang. Available po ito mga kasundang ha, itong snake style. O yan po siya, available po ito. Snake style. May ano po siya mga kasundang, lagayan ng belt ay ng ano, ng sling para pwede nyo isabit sa ano nyo, sa likuran or sa, oy, imo naman ang gigisi yun. Gini, gigisi na niya mga kasundang. Ina, hi. <laughs> So yan po siya. Tapos meron siyang lagayan ng lock para hindi siya ma, para dili siya delikado ba? O di ba? Oh, napakaganda masyado, di ba?
Ibutang na diri atong kuang kabas kay mawala. Diri butang kay mawala.
Oh.
Atong kabas.
Yan, mga kasundang. Pamay na lang po ako nitong snake style mga kasundang. three five lang po ito. Free shipping, yes. Free shipping po kami. Yan po yung mga maker natin. Gay na rataw na sila nangayo og kape, kaso walay ikapalit sa kape. Aw, eh, naadi ay. Aha naman atong kape diha, Mother Earth. Huy, ayaw. Tanawa atong mani didto kaw.
Amot.
Ha?
Mo.
Naay kamot?
O.
Alak ka. Na daw kamot mga kasundang, o di ba? Asa gani English sa iring? Kusga.
Cat.
Ang English sa iro? Do kusga ba?
Du.
<laughs> Kusga gani.
Ni. Du.
Samad ka ana. No no na. Ang sa English sa <laughs> sa English sa ano sa baboy.
Pig.
Ay, very good, pig. Bright naman din si Tayon, oy. So, yun lang po mga kasundang. Yan po yun. Nag-update lang po ako sa mga natapos. Salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Salamat. Huwag niyo po kalimutan i-follow ako sa aking Facebook page. Then, paki-subscribe na din po sa aming YouTube channel. Maraming salamat mga kasundang. Bye!